Ang dami namin magkasama kanina.
Ha?
Ang daming bago kanina pumasok.
Ah, ang daming bagong nagtatrabaho doon?
Oh.
Matagal pa ba yun matapos?
Tagal pa.
Eh, bakit umalis doon si Nards?
Baka namurahan sa sahod.
Ah. Magkano lang ba sahod doon?
Ewan ko magkano sahod ng labor.
Ikaw, may skill ka ron?
Oo.
Ano skill mo ron?
Hanggang ano lang. Hanggang ano nung mixer.
Ah.
Bakal ng bakal. Tawan.
Magkano yung araw nyo doon? Yung sa'yo?
Ng ano?
Magkano yung isang araw mo doon, ha?
700. Ito.
Matagal pa pala matapos yun. Sa bagay, kung ano, pwede naman siguro siyang bumalik.
Lipat nga na yung pula.
Ha?
Pula ang lipat.
Mm. Ano, ano?
Layo nga yun. Sa pula malipat.
Lilipat saan?
Pula.
Saan yun?
Puntang ano. Ano sa pula?
Mm. Sa ibang lugar. Medyo malayo.
Layo.
Ah, kaya malulugi sa ano, pamasahe.
Yung tao ay.
Ha?
Hatiin yung tao.
Ah.
Baka sa isang araw doon malipat yung iba.
Kasama kayo sa malilipat, hindi?
Walang tulan.
Pag nalipat kayo doon, stay in kayo.
Ha?
Pag nalipat kayo doon, mag stay in kayo.
Oo.
Mm.
Hmm. Naimista na eh.
Ha?
Naimista na.
Ano na?
Sabi ko, naimista na.
Ah. Na?